Mahal nga ang mga ganitong ulam pero siguro naman deserve natin lalo na pagtapos na ang mga obligasyon. Nako, hindi rin naman minsanan naming uulamin ito mga mi at uunti-untiin ko lang din. Ano bang tawag sa mga nakasabit-sabit na yan mga mi? Inaalis ko lang yan bago ko nga ito hugasan. Sakto at medyo malalaki nga rin itong mga napili ni Mario mga mi, kaya ang gagawin ko tatlong lutuan to. O diba, kahit papano mga mi tipid pa din kaya naman binilang ko na para naman ma-divide ko. Ang una ko nga palang luto na gagawin dito mga mi is yung tempura. Nalisan ko nga lang pala ito ng ulo mga mi tapos ng balat niya. Nakikita ko nga lang din to at hindi ko pa siya natikman mga mi, kaya naman ang kako itry ko nga. Yung pangmalalakihang hipon talaga yun mga mi, pero siguro for the go okay na to. Tapos inilinis ko lang ng husto itong hipon mga mi, tapos heto nga imamarinate na natin. Isang sachet ng oyster sauce lang at powder bawang ang ginawa ko ditong timpla mga mi at hinalo-halo ko na to. Nasa thirty minutes ko lang din siya minarinate mga mi para naman nga po manuot talaga yung lasa. Prepare na nga natin ang isang itlog dito, cornstarch tapos breadcrumbs mga mi for coating. Tinusok ko nga lang din pala sa stick yung hipon para umistay talaga siya mga mi at kinoat ko na siya sa cornstarch at itlog at breadcrumbs. Gawin nga lang po natin ito sa lahat ng hipon na na-marinate natin. O siya mga mi, kung gusto mo ng mga ganitong food vlog, follow me for more. Yung natirang cornstarch at itlog mga mi, pinagsama ko lang sila at hinalo-halo dahil ikukoat ko nga ulit pala dito yung ating mga hipon. Tapos nag-prepare na rin ako ng mainit na mantika dyan mga mi. Pag okay na, pwedeng pwede na natin ito iprito. Golden brown na mga mi, pwedeng pwede na kainin. O siya, yun lang. Salamat sa panonood. Bye!
Todo effort pang persona dito mga mi, mali naman pala yung nagawa ko. Nako naman. Hi mga mi, another day, another mini vlog. Magandang araw. Didelete ko na nga sana itong video na to mga mi, pero sayang naman. Aga-aga ko pa naman naglaba dito para lang maipromote sana itong Surf Fabcon. Invite na nga kasi ako sa monetization sa branded mission sa Black Up mga mi, kaya ang kako, subukan ko nga. Okay naman itong Surf Fabcon na to mga mi, as in mabango at talaga namang kumakapit yung kanyang bango. Nagkamali lang talaga ako sa pagpro-promote nito mga mi. Yan ang napapala ng hindi nagbabasa ng instruction, pero okay na din mga mi at meron naman akong natutunan. Di rin naman nasayang ang video na to at na-share ko pa nga sa inyo mga mi. Nahapunan naman mga mi kahit pagod ang persona nako, gustong gusto ko talaga magluto. Ewan ko ba talaga namang napapawi ang pagod ko mga mi kapag ka nga po magluluto ako. Pine-prepare ko nga po pala muna lahat ng mga sangkap at kakailanganin ko mga mi para pag magluluto na ako eh tuloy-tuloy na nga. Walang po ba mga mi or kayo din kasi binivideo ko pa yung mga niluluto ko kaya naman prine-prepare ko na talaga lahat. Naayos ko nga itong pagpapatungan ng cellphone ko mga mi. Ewan ko ba bakit ang dami kong tripod, ang dami kong selfie stick. Ito yung gustong gusto ko. Nako naman. In pinagtsatsagaan ko nga yung selfie stick na yun na pagpatungan ng cellphone ko para maka-video ako ng maayos. Ang dami kong gawain dito sa bahay mga mi, pero kapag ka nga po nagluluto ako or nagbe-bake, ayun, nawawala talaga yung pagod ko. O siya, yun lang muna for today's mini vlog mga mi. Salamat sa panonood. Please follow, like, and share. Bye-bye! Mwah!